Lahat. Harry Roque, Maharlika, at Duterte Youth Party List kinasuhan ng N B I. Napanood ko rin ah, sa live mo. Ma'am Erlinda Digala, mega love shout out po. Oh, eto na. Dakpin yung Maharlikang luka-luka na yan, sabi ni uh, Mikael. Diba? Ma'am Kalapini T V, hello po. And kay Julie Vicente, hello po. And kay Master G C ng Australia, Brisbane. Mega love shout out po. So ito na mga kababayan, Maharlika at Harry Roque. Oo, syempre, umpisahan natin ngayon. Oo, yung ating usaping ito. Si Maharlika at si Harry Roque ay kinasuhan na ng N B I ng inciting to sedition. Nako, alam niyo ba ibig sabihin ng inciting to sedition? Yan po yung kinakaso ng mga panauhin, no? Na kung saan sila po'y nanghihimok. Yeah, nanghihimok na magkaisa para kalabanin ang gobyerno or magre-rebelde sa gobyerno. Yan po ang ibig sabihin ng uh, inciting to sedition. Uh, yan po ang kakaharaping kaso kapag sabihin mo, oh, magkaisa tayong lahat. Oh, tapos sugurin natin ang ano, ang mayor. Oo, sugurin natin ang city hall. Oh, inciting to sedition po ang kaso ng ganyan. Yung yung mag ano, mag, mag manghimok ka, mag-convince ka, sabihin mo, oh, tayong lahat magkaisa at sabihin natin bobo tayo mga D D S. Oh, inciting to sedition ang tawag diyan. Oo. Yung sasabihin natin, oh, hindi lang ako nag-iisa, magsama-sama tayong maging bobo muli. Mm. Yan yon, inciting to sedition yan. So, ito na mga kababayan, i-ano ko lang ha, uh, i-search ko lang at Harry Roque. Oo, ito na mga kababayan. Oo, kinasuhan ng N B I. Naku po. Ito hindi ito fake news ha, mga kababayan. Mm-mm, sinampahan ng kasong inciting to sedition.
Ng National Bureau of Investigation ang reklamong inciting to sedition si dating presidential spokesperson Harry Roque at vlogger na si Maharlika.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ng N B I, para yan sa tinaguriang polvoron video kung saan may isang lalaking naglalagay ng tila pulbo sa ilong na ipinakalat noong July
Mm. Wait lang mga kababayan ha, i-check ko lang kung maayos kasi may tumawag kasi baka hindi tayo marinig eh. Oo.
na ipinakalat noong
Ah, hindi, meron narinig naman. Oo, ka, rinig naman mga kababayan. Wait lang ha mga kababayan bago ko ipagpatuloy. Ah, wait lang. Wait, wait, wait lang. Kasi meron lang ano eh. Wait lang ha.
<laughs> Wait lang kasi ah, may ano eh. May tumawag kasi sa akin, ah, importante. Kaso lang, sige. Ah. <clears throat> So ito mga kababayan ha, oh, ito yung kinaso ng N B I kay Maharlika at kay Harry Roque. Mas lalong sisikip po mga kababayan. Talagang sisikip po ang kanilang mundo ni Hitad at ni Barney. Ito po.
Sinampahan ng National Bureau of Investigation ang reklamong inciting to sedition si dating presidential spokesperson Harry Roque at vlogger na si Maharlika.
Mm. Mm.
Sabi ng N B I, para yan sa tinaguriang polvoron video kung saan may isang lalaking naglalagay ng tila pulbo sa ilong na ipinakalat noong July twenty twenty-four.
Mm. Mm.
Bukod sa inciting to sedition, inireklamo rin si Maharlika ng cyber libel, computer-related forgery at unlawful utterances. Sabi naman ni Roque sa Facebook, wini-welcome niya ang inihaing reklamo ng N B I.
Mm. Mm.
Pagkakataon daw ito para kay Pangulong Bongbong Marcos na patunayan sa korte kung talagang hindi siya gumagamit ng cocaine. Itinanggi ni Roque ang testimonya ng isang resource person sa House Tri Committee na siya ang pinagmula ng polvoron video. Wala pang pahayag si Maharlika tungkol sa mga reklamo.
Mm. Alam niyo sa totoo lang mga kababayan, no, sila na nga yung gumawa ng mali. Sila na nga yung gumawa ng kabulastugan, sila pa yung matapang. Alam mo itong Harry Roque, sa totoo lang Harry Roque, wala nang maniniwala sa'yo. Bakit? Magpapayat ka muna para paniwalaan kita. Yun lang naman eh. Kung talagang tama ang pinaglalaban ninyo at talagang nasa ayos ang inyong mga nilalabas dyan na kwento, dapat hindi kayo nagtatago, dapat harapin ninyo. Di ba? Kasi alam niyo, kasi totoo lang mga kababayan, kung talagang tama ang pinaglalaban nila at hindi fake news, di ba? Hindi sila natatakot na kasuhan. Dapat hindi sila nagtatago. Di ba? Bakit nandyan kayo magtatago sa Netherlands, sa Amerika? O, kung talagang totoo ang pinaglalaban ninyo, ito isipin ninyo ha, mga D D S. Kung talagang totoo yung sinasabi ni Maharlika, ni Harry Roque, at kung sino pa laban sa Marcos administration, bakit nagtatago sila? Ba't ayaw nila harapin? Hindi naman yan sila pwedeng patayin ng gobyerno kasi ang mata ng tao nakatutok sa kanila. Di ba? Oo, Luz Biminda Yap, alam mo sa totoo lang, no, hindi ko naman nila lahat ng mga Yap, pero alam mo, bumuwi ka na ng China. Hindi ka bilong sa Pilipinas. Pag sinabi nating Yap kasi, kapag ganyan na walang maniwala sa akin kasi anti-Duterte ako, China yan, Chinese yan. Umuwi ka ng China, wala kang lugar dito, baka taasan ko pa yung tax mo, magulat ka. Oo, umuwi ka ng China.
Ah, wala kang kwenta, Luz Biminda Yap. Pangalan mo pa, Luzon, Visayas, Mindanao, tapos apelyido mo, Yap, putang ina mo. Di ba? Walang Luz Biminda na nag-apelidong Chinese. Pag sinabing Luz Biminda, ang apelyido mo ta- sana Santos, Reyes, di ba? Gregorio. Yan ang mga ano nasa Pilipinas na bilong. Pero kung Luz Biminda tapos Yap ang apelyido, putang ina mo, Chinese ka, hindi ka Pinoy. Mm-mm. Yan ang totoo. Sasabihin mo sa akin, walang naniwala sa akin, isang libo na nga tayo mahigit. Di ba? Oh. Yan ang totoo. Kayo kasi mga D D S, ito paalala ko sa inyo mga D D S sa mga bobo, sinampal na kayo ng katotohanan, nakita nyo nang nakulong na si Digong kasi hindi tama ang kanyang ginawa, Digong pa rin kayo ng Digong, du-ni-ni pa rin kayo ng du-ni-ni. Di ba? Hindi nyo iniisip, nakita nyo nang nakulong yung idol ninyo, sasabihin nyo walang kasalanan, putang ina ninyo, walang pinagkaiba kay Quiboloy si Digong. Sasabihin ninyo mabait si Quiboloy, eh ba't nakakulong? Di ba? Alam niyo mga D D S, advice ko sa inyo para hindi kayo dumami. Kung may mga anak kayong minor de edad ngayon, tahiin nyo yung puki at putulin nyo yung mga titi. Kasi pag lumaki yan, makalahi pa yan. Or else, sakalin nyo na, sa ngala-ngala. Di ba? Hansakan, pasukan yung unan, yung bunganga nang hindi makahinga. Oo. Kasi dadami yan eh. Ang magulang bobo, ang anak bobo. Pag nanganak pa yun, mas lalong bobo, mas matindi yun. Oo. Nakaka, nakakaano kayo kapag ang pusa? Di ba? Ang pusa at aso, kapag matanda na, mahina na ang rabies niyan. E pag nanganak yan, mas matindi ang rabies. Kaya ganun kayo mga D D S. Ah, kayong nanay at tatay na D D S, ah, patayin nyo na pag may anak kayo. Kasi bakit? Dadami kayong bobo. Mas malala ang kabubuhan ng anak. Ah, sa totoo lang. Yan ang tatandaan ninyo. Mas malala ang mamanahing kabubuhan ng anak. Kasi bobo ang tatay, bobo ang nanay, mamanahin pa ng anak, putang ina, malala, walang future yan. O, kayo mga D D S, kung may anak kayo na minor de edad, pagsasakalin nyo na sa ngalangala. Ah, pasukan nyo unan yung bunganga nang hindi makahinga. Or else, apakan nyo habang tulog. Kaya, apakan nyo liig. Ah, putang ina ninyo. Ang bububo ninyo. Kaya, tignan nyo, saan kayo nakakita ng D D S na mayaman? Putang ina, lahat kayo mga D D S, mahirap kayo. Si Sara lang at si Digong ang mayaman. Putang ina. Sinong D D S mayaman dyan? Wala, di ba? Putang ina. Wala nang D D S na may hitsura eh. Lahat pangit. Yung kilala ko ng D D S, nagpagawa ng ilong tapos nagmamariwana. Di ba? Putang inang yan. Hindi nyo tanggap yung kapangitan ninyo. Ah, ituloy natin.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag
Oh, gusto mong mauna sa mga balita? Makinig ka sa mga D D S na fake news. Oh, yeah. Tingnan mo, Harry Roque, Maharlika, putang ina nyo, sumisikip na yung mundo ninyo. Oo, okay lang sana kung sikip. Eh, masikip sa inyo, poke, eh, mundo nyo ang sumikip. Ang inang yan. Ah, eto na. Maraming salamat, ah, Jing Madayag, Villasper, Milano, Kimpao, sa iyong ah, Euro super sticker. Thank you, thank you so much. Yeah. Mm.
Sumisikip na ang mundo ni Maharlika at ni Harry Roque. Okay lang sana kung puwet at poke nilang sumikip eh. Wala, mundo nilang sumikip. Ah, so ito na, speaking of mga fake news, mga kababayan, mga D D S fake news. Eto na ha, o, Junabi Bongabong, ang pangit ng apelyido mo, putang ina mo ka, bobo ka rin na D D S. Ah, eto na, mga kababayan, speaking of fake news, nako, Duterte Youth Party List, my God.